pa mga kabahayan. Welcome back sa akin channel, Lloyd W. KSA. Bagya po nagkaroon ng tensyon sa Naya International Airport, mga kabayan, nang narinig ng mga karamihan ng mga malakas na hugul-gul ng isang pasahero. Ang natutulak sana, pabalik ng bansang Kuwait, lula ng Philippine Airlines, matapos itong magbakasyon sa Pilipinas, mga kabayan. At agad naman rumusponte ang Philippine National Police na huli sa akto ang isang lalaki na pumunit ng pasaporte at boarding pass ng kawawang OFW. At hindi pa po umano ito na kontento mga kabayan at sinirapan ito ang cellphone ng pinain na biktima. Lumalabas po sa investigasyon ng mga polis ayon sa mga pahayag ng biktima ay mister pala niya mismo ang nahuli ng mga polis ayon sa mga W ay bigla na lang dumating sa airport at biglang pinunit ang kanya mga travel documents. So panorin natin mga balita ito mga kabayan kung anong tunay na pangyayari. Napahagulgul na lamang ang OFW yung ito nang punitin ng mister ang kanyang passport at boarding pass. Pabalik na sana siya kahapon sa Qatar kung saan pitong taon na siyang nagtatrabaho bilang domestic helper. Pero inabangan siya ng kanyang asawa sa Naiya Terminal 1 at nang ayaw niyang sumama pa uwi sa probinsya, pinunit ang kanyang mga travel documents. Ayaw niya nga na umalis ako pero sabi ko magtatrabaho ako para sa mga anak namin. Hiniwalayan na niya ang mister dahil umano sa pambubugbog nito. Pinakahuling insidente umano nung bisperas ng bagong taon. Ngayon ako na nga doon kasi binububog niya ako. Ano ang tayin ko? Papatayin ko niya ako. Seven years ako ng trabaho. Walang trabaho yan. Nakaditi na ngayon ang kanyang mister sa PNP Aviation Security Group at umaming sinakta ng may bahay noong bisperas ng bagong taon. Inabangan daw niya sa airport ang misis dahil ayaw niya itong umalis nang hindi sila nagkakaayos. Pagbaba pa naman ng basang bilis, ay ayaw ko. Parang ayaw na ako makita eh. So yung isipan ko makunitin para hindi makaalis. Hindi ko ba naman po alam kakasuhan na ko Na-inquest na ang lalaki sa mga kasong paglabag sa Philippine Passport Act at Violence Against Women and Children Act. Sa paninira pa lang ng passport, maaari siyang pagmultahin ng dibawaba sa 60,000 pesos pero di hihigit sa 150,000 at makulong ng anim na taon pero di higit ng 15 taon. Ang parusa naman sa paglabag sa Violence Against Women and Children Act, multang 100,000 to 300,000 pesos at kulong na isang buwan hanggang 20 taon. Ayon sa isang senior lecturer ng UP Department of Sociology, may mga pag-aaral na kaugnay sa pananakit sa mga babaeng OFW sa Kamay nang kanilang mga mister o partner. May mga pagkakataong na uuwi raw sa domestic violence ang financial empowerment ng babae o dahil siya na ang breadwinner ng pamilya. Usually, uh, yung mga lalaki, no, feelings of uh, naliliit sa sabi nila kaya kung ano-ano sinasabi nila, like, nagpapalit mo ko, nangangaliwa ka, and to assert their dominance again, um, pinapaitin nila yung abuse dun sa babae. Hindi raw makontakt ng DFA ang phone number ng biktimang OFW na nasa file nila. Pero sabi ng DFA Consular Office, maaari siyang mag-email sa oca.dfa.gov.ph para matulungan siya sa kanyang passport application. Sana po nakakuha tayo ng aral sa mga video na ito at balita na ito mga kabayan. So maraming salamat sa inyong panonood. To God, be the glory.